Okay.
Na, naku, baka magka-problema yan sa Hindi yan mapapangalan sa'yo.
Yun na nga, yun na nga, ma'am. Yun na nga, ma'am eh. Kaya ang ginawa ko ngayon,
Buti kung katulad dati na number lang pinagbabasehan nila.
kaya nga.
Eh ngayon pati pangalan eh.
Kaya nga, ma'am.
Ang hirap.
Ang ginawa ko ngayon kasi ang asawa ko walang GCash.
Sa kanya mo.
Sa kanya ko na ginawa. Pero kailangan pa namin ng 7 days, ma'am.
Mm.
Bago maayos. Sabi ko sa kanya, pag yan naayos, kukunin ko talaga yung SIM card mo, yan yung gagamitin ko.
<laughs> Hindi sa Paymaya, saglit lang yun. Kahit ngayon mo gawin, ngayon okay na.
Tatry ko, ma'am. Yun na lang.
Ilang minuto lang yun.
Para makakuha na ako ng reservation sa mga gustong magpa-reserve.
Mm.
Ma'am, masakit?
Hindi po.
Ma'am, ilang buwan na to?
Ah, dalawa. Kasi naiinis ako. <laughs> Naiinis kasi ako dun sa mga naglilinis dun. Yung parang di natatanggal yung sa gilid.
Nalapad nga, ma'am. Ma'am, sorry, masakit to, ha?
Hindi, okay lang po. Mataas ang pain tolerance ko dyan.
Sarap, ma'am.
Maano na?
Madikit na. Pero hugot po lahat. Sana. Ayan, oh.
Nararamdaman ko nga na ano eh.
Ito po yung dry
Sarap sa feeling.
Balikan ko yan. Pero nakuha ko na yung nasa dulo.
Sabi ko sa asawa ko, naku, pumunta talaga tayo doon. At kating-kating na yung ano ko.
Ala, barado. <laughs> Ayaw maano. Wait lang.
At kating-kating na yung daliri ko dyan.
Baba.
Nagpa-off pa talaga siya.
Ay. Taga saan po kayo?
Santa Rosa lang.
Ay, Santa Rosa. Yung nauna ay taga Nasugbu.
Naku, ang layo.
Naku, ma'am, mas may mas malayo pa.
Ang lalayo. Ang lalayo nga na napunta sa inyo eh.
Ma'am, tignan mo, sa tagal na hindi nalinis siya, yung kuko niya nangitim na.
Yun na nga eh. Kasi ano, pag nagpapalinis ako sa amin, hindi talaga na ano yan. Siguro natatakot sila. Naintindihan ko naman.
Masakit, ma'am?
Hindi naman.
Medyo pinupwersa ko. Ang tigas ng kuko.
Okay lang.
Hey!
Ang sarap linisan ng mga ganito, ma'am.
Kita ko May igo,
Sorry po. Madikit lang.
Sige lang.
Sorry, ma'am.
Niyaya nga ako ng asawa ko magpalinis last month. Sabi ko, ay hindi, nakaano na ako. Matagal pa yun. Yung kuko ko na ano.
Ah, bali nagpapalinis din po pala mister niyo.
Oh, hindi po. Hindi siya nagpapalinis na ano talaga. Kasi na-murder yung paa niya eh dati. Kaya nagkaroon siya ng phobia. Kaya cut-cut lang yung ano.
Yun yung mga mahirap po.
Natatakot na siya. Kahit sa akin minsan ayaw magpagupit na kuko.
Oh. Ito, dry skin po.
Ang galing din na naisip mo ano eh.
Yes, ma'am.
Business. At least nakakasama mo yung mga anak mo.
Opo, ma'am. Balikan ko to, ma'am, ha. At may dry skin pa yun. Oh, sorry, ma'am. Ba, sina-challenge niyo ako, ha?
Nakakatawa eh, no? Nagkaroon ka na rin ng basher. <laughs> Dahil lang sa gloves.
Naku, ma'am. Oo. Naku, ma'am, sanay na ako. Hinayaan ko na lang yung mga yan.
Mga, ano yun eh.
Kasi,
Hindi naman porket wala kang gloves, ano eh. Kaya ka nga nagsasanitize eh. Kaya ka nga nag-alcohol, di ba?
yung mga pumupunta rito, alam yan, ma'am.
Mm.
Kaya,
Kasi ang hirap din kaya kumilos na ano, lalo na yung ganyan pinapakiramdaman mo yung ano.
may gloves, ma'am. Oh, masakit, ma'am.
Hindi.
Totoo yan, ma'am. Sabi ko nga po, at ang importante, alam na.
Nagiging concern.
Ma'am, bawasan ko pa. Kasi, na ano ko, maitim yung kuko mo, ma'am.
Sige, go. Ikaw nang bahala niya sa kuko mo.
Hindi ko po yan pwedeng i-overcut, ma'am, ha?
Mm.
Obserbahan mo na lang muna bakit nangingitim yung kuko mo sa gilid. Siguro nga gawa lang nung...
Ano yun eh.
Pero maganda po yung shape ng kuko nyo, ma'am.
Pinapa.
Sakit po.
Naku, na-overcut din yan dati. Kaya, ano, pinahinga ko talaga siya.
Sakit, ma'am. Sorry po.
Sige.
May ano ka pala, oh. Ano yan? Machine na ano?
Alin, ma'am?
Ayan.
Yan po ay sterilizer, ma'am.
Oo, Sterilize.
Bukod po dun sa inaano ko siya sa mainit na tubig, nilalagay ko po siya dyan. Pinapa-sterilize ko po. Tapos bukod doon, bago ko gamitin sa inyo o sa ibang customer, ina-alcoholan ko po muna.
Oo, tama.
Ano, padala na pang galing ibang bansa, ang sabi po niya eh, yun ay ipampatak mo sa tubig. Pampatay din yun sa germs. Sabi niya sa akin.
Hmm.
Bakit?
Ang ganda ng tiles mo.
Naku, ma'am.
Ang ganda ng design.
Kailangan mo magsipag maglinis.
Ayun lang. Pero ang ganda ng design. Nakakuha tuloy ako ng idea. Bagay siya sa ano.
Sakit, ma'am. Yan.
Ano lang yan, no? Sinearch-search mo lang yan, no?
Ay, opo. Wala po kaming, eh, hindi kasi din ako maano sa arte-arte, ma'am ba? Walang kami ng idea sa TikTok. Sabi ganun.
At saka gusto ko yung ganito rin, ano, yung maliwalas lang.
Opo. Gusto nga ng asawa ko magpukpok ng pangsabit sa mga picture namin, mga ano, sabi ko, wow, parang nakakaano.
Ay, mag-display, display.
Opo. And ma'am ha, medyo nasugat dito ha, gawa nung dry skin kanina. Na ika-cut ko, napailalim ng konti. Pero hindi naman po yan mamamaga.
Walang problema dyan sa mga skin-skin. Ang mahirap dyan, yung bawa, yung kuko mismo.
Yes.
Ya, bago. Oh,
Ay, hindi na uubos.
Alam, sensitive niya, ma'am.
Manipis ata yung ano
Alam mo yung makapal yung dry skin na tatanggalin mo.
Mm.
Pero yung ano, tignan mo, dry skin na hinihila ko pero hindi talaga siya pwede.
Madikit talaga yung ano niya.
Kayo ano yung dalawa?
Kaya siguro yung iba na naglinis sa akin, natatakot na ano na lang yun.
Tanggalin. Ma'am, ang lambot niya kasi.
Natatakot na kalkalin pa.
Ah, tignan mo ito kanina. Pulang-pula to eh. Ba yan? Nakakaano naman linisan. Bitin. Kasi magsusugat siya. Humapdi ba, ma'am?
Medyo.
Sorry na.
Ito dito. Hindi ko nawawala yung dalawa. Di ba pinakawa
Dati ka na ba nagmamanicure
10 years na po, ma'am.
Ah. Eh, nag-parlor ka din?
Hindi po, nagplano lang.
Anong ginagawa mo? Nag-home service ka dati?
Opo, ma'am. Kahit kasagsagan ng araw, nasa kalsada ako. Dito lang naman po ako nag-home service sa ano namin, phase 5 lang po ako.
Buti naisip mo yung ano.
Naku, ma'am, kung hindi lang kay Reels.
Oo.
Binigyan ako ng idea ni Reels. Noon pa man, ma'am, nung sa YouTube pa, marami na akong customer na, bakit di ka mag-YouTube? Hindi mo try. Ang sagot ko, hmm? Ay, ipoposisyon mo pa, ma'am, yung gamit mo. Mag invest ka pa ng ganito, ganyan, ganyan. Ganun po yung naka-mindset sa akin.
Pero verified ka na ni Facebook.
Ma'am, binabayaran po yun.
Ay, binabayaran ba yun?
Opo, binabayaran po yun 500. For safety daw po yun.
Hindi, kasi pag marami ka ng followers eh.
Ma'am, ninanakaw din naman yung video ko. Ang daming nagre-report sa akin. Ang dami.
Dapat.